Wala po eh.
Sige, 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 sige.
Bente, bente.
Ang pangalan?
Glenn Tenyoso.
Double N ba yan?
Oo. Oh. Saan pala to?
<laughs> May the great pa ba yan?
Ayun na, ang lakas ng vibrate oh.
Sumisisid.
Ito, mukhang mananalo bukas yan ah.
Ah, condition.
Hindi naman ito yung nilalaban ko ng ano ng Survivor eh.
Ay, hindi ba yan yan? Hindi ba yan?
Ano yun eh? Itim na may pakpak. Na may ano yun eh.
Ano ba yan? Condition yung sing-sing, hindi mo makita.
A R P U pre. A R P U ito eh. twenty twenty-three.
A R P.
three six ano to eh. three six eight eight.
Hmm?
three six eight eight.
three six eight eight. Apat lang ah.
Hmm. Sige. Ay, ito pa pala.
Ito lang, wala.
Sticker pa pala.
Pasok mo agad, wala pa nga eh.
Huwag kang excited.
Hindi ko pwede ilaban yung pang Survivor kasi baka mamaya doon pa siya mawala eh. Di nawalan ako ng karga ng ano.
Oo nga, tama lang yun, tama lang.
Ng Sabado, di ba? Sayang eh, nakaka two points na yun eh. Ayun pa rin naman yung clocking natin, di ba? Yung merch na yun.
Hmm.
Pasok, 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 pasok.
Mekos, mekos. Pero mahiya, sige na.
Yun oh.
Yun oh, may, may pag ganun po. <laughs>